Cellphone mo?
Huwag ka na gumalaw, kuya.
Saan ang cellphone niya? Tanga-tanga naman ang bumangga na yun. Tinakbuhan niya yung ano dyan, oh. Joyride nakaparada. Ayan, oh, yung bumper niya, oh. Ito yung plaka niya, oh. Ito yung bumper niya, eh. Ito yung bumper ng bumangga, oh. Tinakbuhan niya. Oh. Ayan yung bumper, oh. Iniwanan niya lang. Ayan yung motor, oh. Oh. Ayan yung motor nung binangga niya, oh. Ayan si Kuya Joyride, oh. <clears throat> Kaya pala lakas ng tunog, dyan ako nakaparada, eh, oh. Hayop yan. Oh? Gago ang puta. Tanga-tanga. Iniwanan niya yung ano niya, akala niya siguro hindi naiwan to. Wala din, mahuli din siya. Tanga. Bobo ang puta. Ha? Binangga ng kotse yung nakaparada na Joyride na yan, oh, yan, oh. Nakaparada lang dyan. Ayun, tumilapon yung motor ni Kuya, oh. Ito yung kotse niya, naiwan yung bumper, may plate number pa. Ay, tumakbo na yung driver. Hindi man lang huminto. Tanga. Emergency sana. Ay, ng guard.
Ka dyan, kuya?
Wala din eh.
Wait lang, kuya, wait lang. Huwag ka na gumalaw.
Wait lang.
0933.
Habol ng Fortuner eh. Okay na.
Susi ko, boss.
Wala, wala, 0933.
0933140.
Nasakay.
Ah?
Sakay ka, wala.
Binangga ko, inano ko dyan, oh.
Parking lang yan.
140.
Yawa. Lipas ng driver ang puta. <clears throat> Kala mo makatakas ka, ha? Tanga. Itong motor ni Kuya, nasa kaya gasgas ito? Layo ang tilapon ni Kuya eh. Layo ang tilapon ni Kuya, oh. Yun na, dumating na yung mga pulis, guys. <clears throat> Dumating na yung pulis. Kawawa naman si Kuya, yun na. Yun na yung mga pulis na, guys.
So, <coughs> tumawag na yung <coughs> boss ko guys, pick up na. So, dumating na din yung mga pulis doon. Shout out pala sa mga pulis ng Las Piñas. Ang bilis ng action nila dito guys. 5 minutes lang, around mga 5 minutes. Nandito na agad sila. So, yung pulis, pumunta yun sa barangay para mang request ng backup. So, <clears throat> sa may-ari pala ng kotse na binangga mo yung na nakabangga dun sa may joyride, sana naman be responsible tayo sa mga action natin, di ba? Kasi naghahanap buhay lang din yan si kuya eh. Ang bilis-bilis mo patakbo tapos binangga mo tapos sinakbuhan mo. Yung mali mo lang, nag-iwan ka ng ebidensya mo. Yun nga yung bumper ng kotse mo. So guys, pa-share na lang ng video guys para makarating sa kinauukulan yung ginawa ng may-ari ng kotse na yun. Diba? Yun lang guys. Sana okay lang po si kuya. At sana mabigyan na din po ng aksyon yung nangyari sa Lalamove, sa Joyride driver.